Hello po, magandang araw po mga ka-Forest Adventure. Ayan, narito po ako ngayon sa Badajoz, Purok uno, San Francisco, Quezon. At dito nga po ay nilibot ko po ang lugar po na ito at talaga naman po kahinahinagpis po ang nangyari po dito at talaga pong bakas na bakas po ang lubhang pagbaha dulot po ng bagyong Kristine. At maya-maya po lamang ay ipapakita ko po sa inyo ang mga bahay po na talaga naman pong nasira dahilan po sa habagat na dala nga po nitong bagyong si Kristine. At dito makikita nga po natin ang mga bahay po na talaga naman pong nawasak dahil nga po sa hangin at talaga naman po dito ay sumambulat din po yung mga malalaking alon na nagmumula po dito sa karagatan. At dito makikita nga po ninyo na talaga naman pong bukaskas na po ang mga bintana at ang iba pong mga dingding po ay talaga naman pong nagkasira-sira po dito dahil lamang po dito sa hangin at paghampas po ng alon buhat po sa tubig dagat. At dito nga po mga ka-Forest Adventure ay talaga naman po nagpapasalamat pa rin po kami sapagkat hindi naman po kalakasan din po sa aming lugar ito pong bagyong si Kristine. Kung may tatanong nyo naman po mga ka-Forest Adventure kung malakas ba ang hangin po dito sa amin, ang masasagot ko lang po dyan ay hindi naman po gaano pong kalakasan po yung hangin at talaga naman po ang ulan lamang po ang super napakalakas at talaga naman pong ilang araw po rito nag-iluran, kaya po inabot po talaga po ng napakalaki po tubig po baha galing po sa mga kabundukan. At dito nga po mga ka-Forest Adventure, kung mapapansin po ninyo na ang tubig dagat po dito ay talaga naman po medyo mahina na nga po ang pag-alon. Subalit ang makikita naman po natin dito sa dalampasigin ay talaga naman po sandamakmak na kalat po ang iniwan buhat po ng pagbaha na galing naman po dito po sa mga kabundukan. At dito nga po mapapansin po ninyo ang mga naipon po na mga bunot na talaga naman pong nababakas po ang paglaki at pagtaas po ng tubig baha. At dito nga po mga ka-Forest Adventure ay talaga naman po mapapansin po ninyo na nasira nga po ang bahay po na ito dahil nga po sa pagbaha. Sa pamamagitan nga po ng video po na ito, ako po ay pansamantala magpapaalam na lagi po tayo mag-ingat mga ka-Forest.